Hi guys, welcome to my channel. For today's video guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano natin ito gagawin guys. Paano magtahi guys na hindi nakikita yung sinulid guys. Ito guys oh. Hindi katulad nito guys, nakikita yung sinulid. Parang pangit siya tingnan guys, at saka wala to siyang ano, tibay kasi ano guys, madaling mahilis to guys kasi hindi nakatago. Kaya itago natin ngayon guys sa video na to, ituturo ko sa inyo. Intro mo tayo. Welcome back to my channel guys. Ganito lang guys gagawin natin guys. Yung may sugat guys, doon tayo magsimula. Unang kuan guys, ganyan guys. Yan lang guys. Sugatan natin konti dito, tapos ibaon natin yung sinulid guys, para hindi na talaga siya makita. Yan guys oh. Hindi nakikita yan guys. Yan guys oh. Hindi nakikita yung sinulid. Saka matibay ito guys. Promise ko sa inyo. Matibay. Hindi napuputol kagad yung sinulid kasi nakatago eh. Yan guys, dandahan lang guys na matapos hanggang sa matapos yung ano. Yan guys oh. Maganda siya guys, hindi siya nakikita yung sinulid. Tapos kung magkuhan guys, tapos na natin maano, wala na sugat ito. Lalagyan natin ng sugat, dandahan na guys. Ganito lang guys oh. Ganito lang maglagay ng so guys, dandahan na guys na hindi ma ano natin yung kuan sole. Hindi mahiwa masyado yung sole guys.
So ayan guys. Saka lagyan kagad natin ng rugby guys. Yung ano to, para matibay na matibay siya guys. Ayan guys. Maganda to guys, na matutuwa yung may-ari nito guys kasi nakatago yung sinulid guys. Saka matibay. Ganun na ang diskarte nito guys. Kung bago pala sa channel ko, please subscribe my channel ha. I-click niyo yung bell button para lagi kayo updated sa mga videos ko. Ayan guys oh. Diba guys, ang ganda guys. Hindi siya nakikita yung sinulid. So ayan na guys, ang finished product. So ayan guys, ito na ang kuha natin guys. Natapos na natin. Ito na yung finished product guys. Hindi nakikita yung sinulid guys. Maganda siya tingnan guys. Saka hindi na puputol kagad ng sinulid nito guys kasi nakatago siya guys. Ang ganda-ganda siya guys oh. Hindi katulad nito guys na hindi nakatago yung sinulid. Ito. Nakalitaw lang siya guys. Magtagal to guys, mapuputol kagad to guys kasi naano to sa bato eh. Mas maganda talagang nakatago ang sinulid guys. Tulad nito. Eh guys, dito na lang tayo. Bye bye.